Dapat pag mag-diskarte kayo pag walang laman yung ref, para may maulam tayo, hindi yung ganyan na kung ano yung andyan, yun lang yung ginagawa nyo. Pag walang ulam, mag-diskarte kayo ng ulam ha.
B, di, di sila sumasagot.
B, ano yung ginagawa mo?
Ano, sa Agno branch natin?
Ah, dun sa anniversary!
Oo. Kanina pa to, kaso hindi ko magawa-gawa.
Di ba tapos tapos? Ay, B, halika nga.
Oo.
Videoan mo nga muna ako.
Ano yun? Bakit?
May naisip akong kalokohan.
Ha?
Kalokohan?
Ano yun? Ano yun?
Ay, sa mga kawander dyan, kalokohan lang to ha.
Oh.
Kasi di ba, be, lumabas ako kanina.
Oh.
Walang ulam.
Walang ulam.
Hindi pala tinakapag...
Na, wal, ubos na.
Wala nang laman yung ref.
Sold out.
Sold out. Kaya ang ulam natin yung pinang-grocery kahapon.
oh. Oh.
Ngayon, be, may naisip ako sa mga kila kawander tsaka ni Wonder Kasambahay Vlog.
Ano yun?
Siyempre, surprise ko na lang sa mga nanonood.
Anong kalokohan yan?
Tara, labas na nga. Jo?
Kuya?
Kakain na tayo? Saan si Kawander?
Andyan po.
Oo, magsandok na.
Kawander, kung saan na kain tayo?
O, sige.
Oh! Tuyo? Itlog? Ano to? To si...
Kasi, kuya, kuya.
Ano to? Kawan, Wonder Kasambahay Vlog? Wala kayong ulam?
Opo, kuya, kasi wala nang hindi naman kuya namalingki eh.
Oo, wala nang laman yung ref.
Kaya yan yung niluluto namin.
Oh, wala na bang laman yung ref?
Wala
Wala na ate.
Wala nang laman yung ref?
na, ubos na.
Oo, hotdog na lang yan.
Ubos na.
Tsaka,
Paninda ni Wonder Nanay.
Oo nga, walang laman.
Dapat kaso kayong dalawa, Kawander, Kawander, Wonder Kasambahay Vlog, pag wala nang laman yung ref, sabihin nyo.
nagsabi na nga kami kuya.
Kayo nga nagsabi. Ah.
Kahapon na wala na ang laman ng ref niyo.
O, di ba?
O tingnan mo, wala nang... Dapat pag mag-diskarte kayo pag walang laman yung ref, para may maulam tayo, hindi yung ganyan na kung ano yung andyan, yun lang yung ginagawa nyo. Tingnan mo nga ito mga to, be. Kung ano lang yung mayroon, yun lang yung ginagawa.
Oh, bakit?
Wala, hindi man lang makapag ano ng tinulang baka ba or adobong baboy ba, ganon?
Ngayon, saan naman kami saan naman kami kukuha ng ganyan, kuya?
Eh, oo nga, ubos na nga yung ref nat.
Oo, saan kami kukuha nito?
Wala man lang ref na.
Wala nang laman.
Alam, magtinulang.
Mag, ah, ako nainis na ako, be.
Tapos, eh, hindi tayo
Bakit?
Walang ulam!
makapunta ng gulay kasi umulan, di ba, Day, no? Oo, umulan.
Umuulan kasi.
Dapat, di ba maraming mga talbos-talbos dyan?
Umulan kasi nung hangin at saka ulan.
Ulan tsaka hangin tsaka ano. Dapat dumiskarte kayo. Hindi yung ano lang.
Ako, huwag niyo akong inisin ha, Nay.
Oo.
Kain ka na lang muna na ganyan kuya. Mamaya na kami maggulay.
Mamaya na magulay.
Oo. Mamaya na no.
Ha?
Mamaya na kami kumuha ng gulay doon sa bakuran.
Pag wala ng ulan kuya.
Pag wala ng ulan.
Yan muna yung ulamin mo kuya tapos yung itlog.
Ano ba yung dyan? Itlog?
It, it, tosino.
Oo.
Tosino?
Eh, dahilan nila maulan.
Ha? Yun lang.
Ito, sa bagay, paborito ko naman pala. Paborito ko nung...
Ay, corned beef naman pala yan sa Shalon.
Sosyo, di, tsaka paborito ko pala to, be.
Oo nga. Ipainit na lang natin.
Oo.
Pinainitan ka na.
Oo.
Oo.
Pwede niyo na ba to?
Mm, nakuha na kuya. Yan naman yung ulam natin kuya.
Sabi, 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 sabi ko magalit ako eh.
Mamaya na kami.
O bakit? <laughs> Bakit ka kasi... Bakit mo kasi ninto yung galit mo? Kuma magalit ka ulit.
Susunod ha. Ayoko yung walang ulam sa ano ha. Makinig kayo ha. Naintindihan nyo?
Opo, ate. Kailangan man din daddy magkuan siya yung mamalengke para may maluto din
Oo.
Di sumasagot sila, be.
kami.
May maulam.
Sumasagot na sila.
Oo.
Sumasagot na sila eh. Nagagalit.
Nagagalit ka eh. Sumasagot sila. Dapat tahimik lang.
Sumasagot. Pag nagagalit ako, tumahimik kayo ha. Oh, kasi pag may ulam, pag walang ulam pala, diskarte kayo ng ulam ha.
Opo, man kay daddy.
Oh, sumasagot pa rin.
Oo.
Sumasagot pa rin talaga.
Ulitin ko. Pag walang ulam, magdiskarte kayo ng ulam ha.
Be, di, di sila sumasagot.
Pag nagsalita ako, sumasagot kayo.
Sabi mo kuya, hindi dapat sumasagot.
Sabi mo hindi. Oo, pag ikaw yung magsalita no.
Ang gulo mo kasi. <laughs> Ba't kasi ang gulo mo?
Oo,
Ano ba yan kuya?
Ano ba yan?
oo nga, oo nga.
Ang gulo mo, kain na tayo at nanginginig na ako sa gutom.
Okay na, kain na tayo. Oo, bunga pala, no? Mga kawanda, nakain na kami kasi gutom na. Mahirap pala mag, ano, be, mag, mahirap pala mag, mag, magdrama, magprank, mahirap pala.
Nagutom. Mag magdrama. Ma mahirap, mahirap magpiling mayaman.
Ayaw nga pala, pwede mayaman. Eh mga kawanda, kung ano yung ulam natin, yun lang yung pag, pagtiyagaan natin.
Yun lang.
Ako mahirap. Ayun na, kain na tayo.
Dapat din todo galit kasi para maniwala sila eh. Pakamot-kamot ka kasi ng ulo eh. Kaya hindi sila naniniwala na galit ka eh.
K- kaya nga, ewan ko ba?
Sa mukha mo lang kuya tumawa ka.
Ah, dapat pinainit mo.
Okay na yan.
Oh, hindi.
Napainit mo na to ate. Ipainit mo pa.
Ay, painit mo daw.
Mainit, ipainit mo. Oh, mas masarap.
Okay mga ka-wonder, see you po sa ating next vlog.